Sarap uminom ng alak. Ginebra. Pampatulog. Ha? Pampatulog yon. Ano, kuya? Oh, kita mo, sabi ni kuya, oo daw. Oh. Diba? Basta, ano, gusto niyo ba ng Ginebra? Ikaw, gusto mo Ginebra? Naku po, kunwari ka pa, ayaw mo eh.
Gusto ko soft drink.
Bumili kayo ng Ginebra. Pampatulog.
Ayoko nga.
Ha? Ano, kuya? Ano, gusto mo Ginebra? Ha? Bibigyan kitang Ginebra. Ha?
Wala ko
Pampatulog. Eh, diyan kayo natutulog eh, oh. Ito nyo nga, oh. Oh, yan, di ba? Para walang lamok noon. Oh, di ba?
Pinakakulog meron.
Oh, bibigyan ko yung pang Ginebra.
Ayoko, soft drink na sa akin.
Hindi, oh. Hati kayong dalawa. Bili kayong Ginebra, ya. Pampatulog nyo.
Ayoko ah.
Oh, hati kayo.
Soft drink ang bibilhin ko.
Hindi, alak. Nako, eh, masarap yung alak.
Masama yun.
Hindi masama yun. Di ba, ano, Manong? Hati kayo, bili kayong ang Ginebra. Kapulutan. O, ha? Ikaw yung pala. Masarap yung alak, di ba? O, ayun. Ayos yun.
Sarap daw. Oh.
Oo nga, kasi para matanggal yung lamok. Walang lamok noon. Masarap tulog, di ba? O, di ba? Ayun eh. Yan, sarap. Kita mo, bago pa yung kan mo, dingding. Pinagawa ko yan kanina. Ah.
Kaya gwardyado yun.
Ayun, kaya sasabi ko sa'yo eh. Oo, oh, fix na yan.
Gwardyado ngayon yan. Kaya,
Ikaw yung Ginebra nyo. Eh, gina. O, na doon. Ay, yung kwarto mo. Ay, yung kwarto ng isa. Anak ng teteng. Ah!
gwardyado eh.
<laughs> Oo. Ah, bili kayo Ginebra, pampatulog.